Magandang araw po sa ating lahat. Tayo po ay mag-aral ng salita ng Diyos. Ang ating teksto po ay mula sa Kawikaan 6:16 hanggang 19. So, babasahin ko po sa wikang Tagalog. Ang kinamumuhian ni Yahweh ay pitong bagay, mga bagay na kanyang kinakasusuklaman. Kapalaluan, kasinungalingan, at mga pumapatay sa walang kasalanan. Pusong sa kapway, walang mabuting isipan, mga paang ubod tulin sa landas na kasamaan, saksing sinungaling, mapaglubid ng buhangin, pag-away ng kapwa, laging gusto niyang gawin. Sabi po sa NIV translation sa wikang Ingles, sabi po doon, "There are six the Lord hate, seven that are detestable to Him. Haughty eyes, a lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked schemes, feet are quick to rush into evil, a false witness who pour out lies, and a person who stir up conflict in the community." So, today ang topic po natin, pitong bagay na ayaw ng Diyos na wag mong gagawin. No? Pitong bagay na ayaw ng Diyos na wag mong gagawin. So, isa-isahin po natin ano po yung turo natin ngayong araw na ito. Unang-una, mata na may kayabangan or pride. So, ayun yung unang sinabi po doon. Sabi doon, a haughty eyes. So, ang pride ay gusto ng marami, ugat ng maraming kasalanan. Ang pride po ay ugat ng maraming kasalanan. Ito ay kasalanang ikakabagsak ng sinuman, no? Iniiwasan ito ni Lord dahil magko-cause ito ng mapagmataas at pagmamayabang sa kapwa-tao. Di ba? Kapag ikaw ay mayabang, di ba, magiging ano kayo, no? Kumbaga parang ibabagsak ka ni Lord or ito yung dahilan na para ibaba mo din yung iba. So sabi nga ng Santiago 4:6, ang Diyos ay laban sa mga mapagmataas, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagkumbaba. Sabi doon, no? Sabi niya, laban si Lord sa mga mapagmataas, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mga taong mapagkumbaba. Di ba talagang binibiyayaan talaga ng Panginoon. Tama yung sabi ng Bible, binibiyayaan niya yung mga taong nagpapakumbaba, lalong-lalo na sa presensya niya. So, yung mata na may kayabangan, ayaw pala ng Lord na tayo ay ma-pride. Di ba? Kasi ayun yung ugat ng maraming, maraming kasalanan sa buhay natin. Ayun yung dahilan kung bakit, no, hindi natin lubusang nararanasan po ang pagpapala ng ating Diyos at kagalingan. At alam ba natin na kapag inalis natin yung pride, there is healing in our hearts? No? Merong pagkagalingan sa puso natin ang mararanasan natin. Kaya check our hearts, no, today kung meron ba tayong tao na hindi pinapatawad o mga bagay na dapat nating Bigyang talagang din sa buhay natin na talagang kailangan natin magpakumbaba, lalong-lalo na po sa harapan ng ating Panginoon. So maraming damage ang pride dahil na sa ating, di ba? Tag doon ang nangyayari, di ba? Binababa natin yung ibang tao dahil sa pride. Ang daming damage. Kaya importante, ayaw ng Panginoon, lagi natin i-remind sarili natin, ako at ikaw na nakikinig ngayon, na ayaw ng Panginoon ng pride. Pangalawa, dila na nagsisinungaling. Ayaw ni Lord din na nagsisinungaling. Ulitin ko po, dila na nagsisinungaling, di ba? Ang kasinungalingan ay nagdudulot ng pagkasira ng tiwala, relasyon at community. Ulitin ko po no, ang kasinungalingan ay nagdudulot ng pagkasira ng tiwala, relasyon at community. Ibig sabihin pala, no, lagi yon kapag nagsisinungaling ang isang tao, nawawala yung tiwala mo, yung relationship mo nasisira, yung community nasisira, di ba? Kasi nagkakaroon ka na ng maling imahe, no, sa kanila, nagsinungaling ka, di ba, ganito ka, di ba? Alam niyo po, ang Diyos ay Diyos ng katotohanan. Kaya't nais niya na tayo ay magsalita, di ba, ng totoo na may pag-ibig, no? Sa pag-ibig, totoo sa pag-ibig. No, tayo magsalita ng katotohanan na meron tayong pag-ibig, lalong-lalo na sa ating Panginoon. So ang lies ay hindi lang nakakasakit ng ibang tao po, kundi binabaluktot niya yung katotohanan. Di ba, ang grabing nagkaroon nga po ng revival ngayon kasi, di ba, may flag ng mga LGBT sa Amerika. Pinatanggal yun ni Donald Trump na kailan lang nanumpa bilang ika-apat at ikapitong presidente ng Amerika. No, nanalo siya ulit, no? Congratulations po. So, kundi binabaluktot niya ang truth, nagko-cause din ng kalituhan sa tao. Yan. Ayan po. No? Kaya nga sabi po ng Bible sa Juan 8:44, sabi niya, ama ng kasinungalingan. Sino daw si Satan? Ama ng kasinungalingan. Sana po naririnig po natin ngayon na na-remind sa atin na ang diablo po ay ama ng kasinungalingan. Ginagamit ni Satan ng lies para tayo ay sirain. Kasi tayo ay dapat tinawag ni Lord para magsalita ng katotohanan. Pangatlo, ang ayaw ni Lord, mga kamay na nagbububo ng inosenteng dugo. O kaya, di ba, that shed blood. Sabi nga doon, a hands that shed innocent blood. So, ang kasalanan, karahasan at pagpatay ng inosenteng buhay ay tumutuligsa sa utos ng Diyos na huwag kang papatay. Sabi sa Exodus 20:13, sabi niya, huwag kang papatay. Ba? So, huwag din tayong mag-take advantage sa iba kasi ang Diyos ay Diyos ng katarungan, di ba?
Malasakit na ipagtatanggol ang inosenteng buhay. No, gusto ng Panginoon na huwag tayong pumatay or mag-take advantage sa iba, no, o makasakit ng ibang tao, di ba, dahil sa gawa ng ating kamay. So, mga bagay na ayaw ni Lord, pumatay. So, pangapat, pusong nag-iisip ng masasamang plano. Di ba? Ayaw din ni Lord na mga pusong nag-iisip ng masamang plano. Di ba? Ito'y tumutukoy sa isang tao na may masamang layunin na nagsusulong ng pinsala o pandaraya laban sa iba. Sabihin, ito yung plano na nagsusulong na nakakapinsala ka na ng tao, nakakasakit ka ng tao, or nandadaya ka na ng ibang tao. So ito yung mga taong mga may maling motibo sa buhay. 'Di ba nakikita ng Diyos tayo kung ano yung iniisip natin, kung ano yung pangaplano natin, 'di ba? Kasi gusto ng Diyos umayon doon sa will niya, 'di ba, para sa ating mga buhay, 'di ba? Pusong nag-iisip ng masamang plano. Kung meron po tayong pusong nag-iisip ng masamang plano, ito po yung siguro yung time, no, para humingi tayo ng tawad sa Diyos at lumapit tayo po sa Kanya na tayo patawarin sa lahat ng ating mga kasalanan. At sabi ng Bible, pag tayo lumapit at humingi po tayo ng tawad, nag-confess tayo sa mga kasalanan, siya'y tapat at siya'y tayo niya patatawarin sa lahat ng ating mga kalikuan. So, panglima, mga paa na mabilis tumakbo patungo sa kasamaan. Mga paa na mabilis tumakbo patungo sa kasamaan. Di ba ito yung tumutukoy sa isang tao na mabilis na nakakagawa ng mga ng kasalanan or patungo sa kasamaan. Di ba kahit na alam niya itong mali, tinutuloy niya pa rin. Ito yung mga taong yun. Alam niya na nga mali yung pupuntahan niyang lugar or mali yung gagawin niyang mga bagay, tutuloy niya pa rin yun. Ganito yung, ang ganitong tao ay walang pag-iingat o madaling matukso o maapektuhan ng kasamaan. Ito yung mga taong mabilis mahikayat sa masama. Ganun yun. Sa madaling salita, ito yung mabilis maimpluwensyahan ng masama. Tapos talagang alam niya naman na mali ito, pero ginagawa niya pa rin. Tinutuloy niya pa rin. Kaya sabi nga ng Bible, tama yung sabi ng Bible, flee from temptation. Di ba? Tumakbo tayo sa kasalanan. Tumakbo tayo sa mga tukso. Tumakbo tayo sa ganitong mga gawain, sabi po ng Biblia. So, ayun po yung lima. So, pang-anim, no, saksi sa nagsisinungaling, di ba? Or tag doon, witness.
False witness who pour out lies. Di ba? Ito yung ang sino mang magbigay ng maling saksi laban sa iba ay nagdudulot ng pinsala sa kanilang reputasyon at estado. Diba? Ito yung mga taong marites, nagkakalat sila ng maling balita. Ito yung mga taong doon, minamarites yung kapwa-tao, sinisiraan yung kapwa-tao, at ayaw ng Panginoon ng mga taong gossipers or mga taong nagsisinungaling at nakakasira ng ibang tao, yung reputation ng ibang tao or estado ng ibang tao. Kaya mag-ingat din po tayo sa pagsisinungaling. No? Ayaw na po ng Panginoon na tayo po ay nagsisinungaling. So pampito, in the last, ang naghahasik ng alitan sa komunidad. Ito yung nagsisimula ng gulo, ng sigalot. Ito yung tumutukoy sa isang taong may nagdudulot ng pagkakabahagi, gumagawa ng chismis, sabi nga natin, nagkakalat ng mga haka-haka, nagdudulot ng sigalot sa pagitan ng mga tao at komunidad. Komunidad, sabihin, no? Nag-aasik ng alitan, community. Ito yung nagsisimula ng gulo. Ito pala yung mga ayaw ni Lord, yung nagsisimula ka ng gulo. Ayaw na ayaw ng Panginoon. Tapos nagkakabahabahagi yung mga tao. Tapos hindi na sila nagkakasundo. Ang nangyari, nagkakasiraan, nag-aaway-away, at nauwi pa ito sa sakitan. Ayaw ng Panginoon ng alitan sa komunidad. Diba? Kaya iwasan po natin yung nag-aasik tayo ng alitan sa community. No? Try to be good, no? Try in doing good sa mga tao, no? Na wag talaga natin siraan ang ating community or iwasan talaga natin yung mga ganitong alitan na nakakapinsala sa ibang tao. So, maraming maraming pong salamat at alam po natin, kayo po ay pinagpala sa 7 bagay na ayaw ng Diyos na huwag po natin gagawin. Tayo po'y manalangin. Panginoon, napakabuti mo, Panginoon, sa buhay namin, Panginoon. Lord, kami patawarin mo, Panginoon. Lord, kung meron nandito sa amin, Panginoon, na nagsinungaling, Lord, yung mga 7 bagay na ito, Panginoon, na nagsimula ng chismis, gulo, Panginoon, sa aming community, kami patawarin mo, Panginoon. Lord, I pray, Lord God, na baguhin mo ang aming puso. Panginoon, alisin mo yung mga pride sa aming buhay, Panginoon, na Lord, siya'y magdudulot, Panginoon, ng hindi kami pagpalain at pagalingin, Panginoon. Lord, marami pong salamat sa salitang nagbigay ng linaw, gabay po sa amin ngayong umagang ito, ngayong araw na ito sa buhay po namin. Dalangin po namin, Panginoon, na hindi lang ito pumasok sa isipan namin, kundi, Panginoon, magbago sa buhay namin and even pamilya namin, na magdala din ng blessing sa amin at sa buong pamilya namin. Maraming maraming pong salamat. At sa lahat po ng may mga sakit na panalangin ko po ang kagalingan po sa lahat ng anumang pong sakit, Panginoon, sa mga taong nakikinig ngayon, Panginoon, sa mga bagay po na dumadaan sa pagsubok, depression, Lord, aalisin mo po sila, Panginoon, sa depression ng kanilang buhay. At Lord, ibibigay mo, Panginoon, ang mga panalangin, Panginoon, ng mga taong naghahanap, Panginoon, ng comfort, naghahanap, Panginoon, ng mga bagay, Panginoon, na pinagpipray po nila, Panginoon, para po sa kalooban mo. Lord, nawa po mangyari po ang kalooban mo sa aming mga buhay, Panginoon, itong araw na ito at sa magpakailanman. Marami pong salamat at dalangin po namin na hindi lang ito umabot sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. So maraming marami pong salamat. Magandang araw po muli sa bawat isa sa mga sumusubaybay ng Buhay Misyonaryo Official Channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe, just click the button at pakisupport po tayo. Mag-comment po kayo ano po yung mga gusto niyo pong tanong dito sa ating channel po. At lagi po nating tatandaan na mahal na mahal tayo ng ating Diyos. God bless everyone.